Ay, ay, puro ka. Ayusin mo, huwag mo puro. Ang nagdala ng bola ang videohan.
Oh, sige.
Ha? Ayos ang pag maista, no? No? Yun.
Hmm.
Ayaw ko na! Dukot ba? Kulit ko.
Ayusin ninyo.
Anim.
Upat na yung no?
Pata. Tulog pa lang.
Pata, pata, pata.
Go pre, go. Tira na.
Ay.
Taliaw. Okay.
<laughs> Nadaot na.
Upat. Upat, upat, upat.
Eh, video ang nag-push out.
Video na ka na, oh.
Hmm. Ayusin mo.
Te! Ano pa gado? No one's pa.
Lima na, lima na. Lima na.
Hindi, nagpadaw kasi may lawas. No charge, no?
Lima na, lima na.
Di ba, nagpadaw naglawas, charge?
Okay, look na, look na.
Ah! Lima!
Lima, lima.
Tawa na si Richard. Suko na.
Gaya ka lang
Rin yan ang
Lima lang. Lima, lima.
Asa man
Lima.
Bantay na, bantay.
Kanang baga po.
Ha? Na, na, bantay, bantay, bantay.
Ligo ka, ligo. Ligo na siya. Ligo. Ang baga lang, ano lang ito. Linya iya.
Pikas. Dili ka
Down!
Ay, law.
Down!
Laro.
Oh, dapat nyo!
Okay. Okay.
Bagsak na rin.
Damuhan mo dyan, damuhan.
Wala man tao ni kakuha.
Ang dyan, naman kayo dari. Iyo na lang ni
Sabi ka na niya ako lagi.
Tayo, no? Pagod na.
Sabi na.
Ito na, oh. Kandila sa ako ng
Uy!
Wow! Wow! Nakabawas pa ako. Lima, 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 lima.
Lima, lima.
Na, para madako po yung mga lawas.
Para wala kang talo.
No? Para madako po yung lawas, no? Unom na, unom.
Tao na na.
Dako,
Pang, pagkaburit.
ah, ulit to. Kaliwa unom pag yun. Ah, no. No, pito na, no? Murag kuwang. Pito na, pito. Kuwang.
<laughs> Ito.
Pito, pito. Kuwang na, kuwang. Kuwang, kuwang man.
Oh! Oh!
Kuwang mo.
Pang.
Wow!
Oh, iba na, iba na. Iba na. Iba na. Iba na. Wala. Wala. Wow! Oy, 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 oy!
Gaya pa ko mabanti.
Boy! Yay! Kala ko. Kaya pala dito mo tayo.
Pito na, no?
Ito.
Wala
Mm.
Dakar mo tali.
Hindi, bawas lang pare, pare. Pito. Murag kuwang pa, no?
Walo.
Kuwang pa.
Ah, yan. Yan na natanaw sa akong vlog.
Murag kuwang pa. Walo, walo, walo.
Welcome to my vlog.
Kuwang pa ba namin?
Sabi ka sa videographer.
Eh, muna.
Yoga boss.
Ito. Oh, likod.
Ta.
Ah!
Tahuli yun. Tahuli po do.
Oh, kaya man.
<laughs>
Bola. Ulit ang man. Bola lang siya, ulit. Online ref, online ref. Foul ba yun?
Ta.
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 Parang ano na parin.
<laughs>
Palit lang na. Oh.
Yo, pare.
Ta lugara.
Yay, wala!
Ta, nakadali ko ito.
To.
Si Maiko.
Walo.
<laughs>
Tama batak din si Maiko. Idol ra.
Muna, muna itong gusto sa itong player.
Oh.
Pabatak. O, siyam, siyam, siyam.
Unsa man na siyam?
Oh, siyam na.
Walo na, walo.
Ta pabatak naman na sila idol.
Siyam na, siyam, siyam.
To.
Murag guwang pa kasi.
Ta kulbaan na di ay. Kailangan ayuhon.
Wala. Balik, balik.
Ito, nagpik pa.
Ta dali na pod.
Pablo!
Ta again.
Nara!
Gay.
Ora.
Tara.
Ito.
Siyam, siyam.
Siya mo.
Dali, dali, dali gyapon nakadali gyud.
Pulo na, pulo, na pulo.
Oh, napulo na.
To.
Siyam
Eh.
Kuwang pa man, pulo, pulo. Pulo na.
To.
Wow! Ulit to.
Pulo.
Kataas mo ko.
Gaya to.
Tay.
O pag hindi mo travel. <laughs> O yan na kita.
Travel na.
Tulo.
Travel lang. Ah, ano ba to? Ah, naraman tayo na. O, siyam na lang, siyam na po. Balik, pabalik. Siyam, siyam, siyam. Pabalik na, pabalik.
Patay! Patay! Ulit to.
<laughs> Sabi sa nag-push up na. Apektado na shooting.
Nyek.
<laughs> Apektado yan. Walo na lang, walo. Walo.
Ah. Iba pa rin, tira.
To, iwan.
Pato!
To.
Hoy, Mike! Ay, Mike, likod!
Sabi ko na sa to.
To. Oh.
Ay!
Napatay na si Mike ko.
Ina, ano pa no?
Ha? Huwag Huwag mo.
Ito ba dito? To, to. Game, game, game. Tiga. Oh.
Ah!
Wala pila. To, <laughs> listo sa kalaw ko. Hupo-hupo man.
Ah!
Tira! Ay, okay, call. Ayaw.
Kulit ko, nakuha pa. Sabi niya dito, kulit ko.
So!
Ay!
Batulangan!
Oh! Pre! Pinay!
Igbaw ba dapat ito, Borting?
Paul Kanti. Ah!
Ta.
Paul. Paul. Paul Kanti.
<laughs>
Si Michael.
Wala na, pagod na.
Doon pa man siya.
Oh, siyam, siyam.
Uy, magkahil naman eh.
Uh!
Ito, walo na lang ito.
Oh, ano na lang, ano? Ah? Hindi ko kalimutan mo.
Pagtitira na ito na ako.
Nga.
Rata ng tangkap ko ay.
Oh, pito na lang ah, pito.
Ah, sige, awa.
Lungko na. Uy, da! Di nga yung bati.
Good, good, good. Oh, good. Oh, kaya ko na. Kaya ko na lang pala.
Ulit ako.
Oh, oh. Oh, siya, tahan niya ron. Pito.
Directed by Ed Caluag. Uy, talon.
Ngayon po ay masasaksihan po natin dito ang matinding labanan ng dalawang pagitan ng ating mga manlalaro ngayon.
Yeah.
Ngayon po ay isang twenty twenty-five.
Oh! Uy, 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 Abot, to.
Oras ng mga kabubuyan ni kagaguhan. Narito po sa atin ang team, team ng kabubuhan na walang iba kundi sila Richard at Mike Kuto. At kasama naman natin dito ang team ng team ng takot na si Kuya John John at si Glenn Katsinsa.
Ah, wala, wala.
Masaksihan po natin ang matinding labanan ng mga buyayon ngayong panahon na.
One.
At yan lang po, at wala nang iba. Ako si Michael Reyes, nakatutok, way pirok-pirok.
Oh.
Uy, pero pero ka.
Laging tandaan, ako po si Ed Caluag. Ayan po, Richard nagdadala ng bola, ay pinasa kay John John. Tumira ng tres. Hindi pumasok, pinasa kay Mike Kuto. Mike Kuto, Mike Kuto nagdadala. Katsinsa.
Laro.
Hmm.
Pito, pito.
Unom na lang, unom.
Ah, uno.
Oh, na ba?
Oh.
Kamay na na, na, abot mo sa libre.
Ay pagtulog.
Siya kaya diayo.
May may
Yawa.
Ang
Imo ha, koy. Imo ha.
Oy, bola, bola.
Do, imo.
Imo.
Bola.
Wala na ka pa.
Sa ayaw na makasira sa
Lima lang ha.
Abot ba diri Mike?
Ayun, pinasa kay Glenn. Si Glenn nagdadala ng bola. Katsinsa, Katsinsa. Dumidribble. Bubulyo ng salaksak. Katsinsa, Katsinsa nagdadala ng bola. Nagdadala ng tong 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 tong. Ipinasa kay Maikoto. Maikoto nagdadala ng bola.
Balik.
Maikoto, Maikoto, Maikoto. Ipinasa kay Katsinsa ulit. Tumira, hindi pumasok. Katsinsa, Katsinsa nagdadala ng
Daw pa nga ito binaba? Hmm? Pantalan. Damo?
Oh.
Ano na?
Kay Rowena.
Marubina?
Katsinsa nagdadala ng bola. Katsinsa tumitira. Hindi pumasok. Nakuha ni kay Junjun. Kay Junjun Villavicencio. Kinuha, kinuha ang bola. Nagdadala ng bola. Nagdadala, nagdadala. Tumira. Pinasa kay Richard. Richard tumira. Hindi pumasok.
Mike!
May Koto nagdadala ng bola. Ipinasa kay Katsinsa. Tumira. Hindi ulit pumasok. Yo, anong klaseng nilalang to? Hindi pa ata to nakakape. Katsinsa tumira. Ipinasa kay May Koto. May Koto tumira. Bang! Buret!
Ito ka.
Lima, lima. Lima.
Ay, ka na eh.
Ayun, nag nagpo-push up na naman sila.
Limbong na.
Ah, limbong araw yung isa, yung si Tadto. Limbong araw, limbong araw, wala yan sa top list ng mga kabubuhan. Ayun, nagpo-push up na siya. Ano yan? Nagbabanglo! Anong klase?
Mura balalas, uy.
Dito!
Pataw pa.
Katsinsa ulit, nagdadalang bola. Katsinsa, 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 Katsinsa. Katsinsa, tumira! Pumasok! Good for one for Katsinsa.
Hindi ka nakaano ah.
Directed by Ed Kaluwang.
Lima, lima.
Wala na sa Richard, hinihingal na. Ang push up ay wala na sa, wala na sa hulog. Anong klaseng nilalang to?
Tao pa ba to?
Anong klaseng nilalang yan? Katsinsa nagdadala ng bura, pinagpapawisan na. Bumabounce-bounce na yung mga buyay niya. Katsinsa nagdadala ng bola. Katsinsa.
Good for two by Katsinsa.
Oh, kape sa kape, kape.
Kape, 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 kape.
Batak kasi yung batak. Asa naman charge?
Wala, sumari, sumurrender na yung isa, sumurrender. Nag-time out.
Ah, tama na, tama na.
Breaking news! Ito po ang Cobra Energy. Pag meron ka nito, wala kang talo.
Kaya, hindi no.
Ako sa Mechanics nakatotok, why pirok-pirok?
Kulit ko.
Laging tandaan, buyay ang palakin, huwag ang utin.
Pare, bike lang pare, mag-charge ako pare. Mag-charge bike lang ako.
Bulsa good.
Daw. Go. Tara lang ko. Tanaw ka mo tuwatan mo. Ate, nakadamo sila sa damo. Taksa sigli sa damo.